Habang nagpapahinga ang aking Mudrabell, kinuha ko muna yung mga damit sa labas kasi para plantsahin mamaya. Nag-iisip na nga ako kung paano ko matutulungan yung Mudrabell ko kasi ang daming plantsahin. Dalawang basket ng mga damit. Sa araw-araw na lang talaga na pagpaplantsa, nako. Pag may oras talaga ako, tinutulungan ko yung Mudrabell ko kasi alam ko kung gaano kahirap ang pagpaplantsa. Sa dami kasi ng alaga namin, talaga minsan nagkakataon ang daming plantsahin at minsan naman nagkakataon na konti lang ang plantsahin. At kakain na nga kami ng tanghalian. three o'clock nga pala kami kumakain ng tanghalian ng nanay ko. Pagkatapos niya yan magpahinga, saka kakain kami. Tapos ako naman ang magpapahinga pagkatapos namin kumain. At ang ulam pala namin ngayon is munggo. At natapos na nga ang oras ng pahinga ko. Siyempre kahit gustong gusto ko pa talagang matulog, kailangan ko na talagang bumangon para gawin ang aking trabaho. Dalawang oras lang kasi ang pahinga ko, tapos magsisimula na uli kami ng trabaho ng Mudrabell ko para tapusin yung aming trabaho at makapagpahinga kami ng maaga. Eto naman si Gruti, pag nakikita niya akong nakatayo, hindi ko alam kung ano ang gusto niya, baka gusto niya lang makipaglaro sa akin. Kakatuwa talaga. Lalaban ko naman yung kumot ng amo kong lalaki. Ayan o, napapawa ako. Wow! Kailangan ko kasi i-exercise yung braso ko kasi pansin nyo, haba kasi ng damit ng amo ko ay talagang mapapawa ako kasi pansin nyo, kailangan kong bitbitin niyan pababa at itaas yung braso ko ng ganyan. Nakakangawit talaga. Bago nga ako minsan makarating sa kwarto niya ay talagang sumasakit yung braso ko. Ay nako!
Ang damit natin.
Ito ang... <laughs> Sino? Nanay, sasabihin ko lang sa'yo.
Na, nakakalungkot.
Bakit? Ba't kayo nalulungkot?
Ha? Nalulungkot ako.
Bakit nalulungkot kayo? Malinaw na nga ang paningin niyo. Nalulungkot pa kayo. <laughs> Nang tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago.
Ta, huwag tayo. <laughs> Ama, ama din ng Chimay. Ito pala, pag ang nanay Chimay, pati anak Chimay. <laughs> Yan ba, yan ba pamana?
Hindi naman. Hindi, hindi naman kasi wala naman kasi akong pinag-aralan.
Pero hindi naman. <laughs> Yan na nga ba sinasabi ko.
Dito na lang talaga ako.
Kasi noon, sinasabi ko sa inyo mag-aral kayo. Kayo hindi ka nakikinig sa akin. Lagi ko sinasabi mag-aral dahil hindi para sa akin yan. Para sa inyo yan. Kung nakinig ka ba noon sa akin, di hindi ka chimay ngayon. Pasensya ka. Yung nakaraan, hindi na pwede ibalik. Ikaw na lang sumunod ng yapa ko. <laughs> Ganito, magkuskus, magkuskus.
Ay, ito rin no. Ito rin ang aming chimay. Uy, nauunat ang bayag. Ayan, oh, tat, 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 oh, oo. Gawin na naman.
Iinom.
Ngayon, nagtutulong kami ng Mudrabell ko para mapabilis ang paglilinis sa kusina. Yung mga alaga kasi namin, mga tulog na sila. Kasi yung pinakahuli na nililinis namin talaga yung kusina kasi kumakain pa sila ng hapunan. Kaya kung hindi namin mamadalain ang trabaho namin ng nanay ko, hindi kami makakapagpahinga ng maaga. Maaga pa rin naman kasi ang gising namin. Tapos bababa pa ako para gumawa ng aming hapunan. Bali ako'y naghuhugas ng mga plato, ang Mudrabell ko naman ang nagpapatuyo. Ito kami ng Mudrabell ko sa bawat araw. Trabaho talaga yung bonding namin sa isa't isa. At iyan din yung oras na minsan nagkukwentuhan kaming dalawa. Pinag-uusapan namin yung nangyari sa buong araw namin. At ito na nga si Gruti, nagpapa-baby na naman. At iyan na nga, binuhat ko na siya. Sabi ko, naku Groot, kailangan na natin bilisan yung trabaho. Kaya yan, nagtatakbo na siya. Ang bilis niyang tumakbo. Oh. So bago ko siya iwanan at bago ko siya ikulong sa kanyang cage, lalagyan ko muna siya ng pagkain. Para sa buong hating gabi, meron siyang kakainin at hindi siya magugutom. Ayan o, tuwan-tuwa na siya o, nakikiselfie pa siya sa cellphone ko. Hindi ka lang talaga tumatay, Groot. Nako, itatabi kita sa pagtulog. Awa ka rin kasing iwan. At yan, pinatay ko na nga ang ilaw. At ayan, nasarado na yung... At nandito na ako sa kusina. Siyempre, gagawa na ako ng hapunan namin ng Mudrabell ko. Ito yung kubus galing sa freezer. So, paghiwa-hiwalayin ko siya para lumambot. Ang hapunan namin ng Mudrabell ko ngayon is full. Gigisa ko siya gamit ng sibuyas, kamatis, tapos ayan yung mantika. So, igigisa na natin siya. At ito naman yung kubus. So, ipiprito ko siya. Gagawin ko, hati-hatiin ko siya ng maliliit. Ayan nga palang pool. Pagkain yan dito sa Middle East. Tinimplahan ko na siya ng paminta at saka asin. At tinikman ko kung okay na ba yung lasa. Ganito pala ang pagpapainit ng kubus. Pag doon ko kasi siya pinainit sa microwave, mabilis siyang tumigas. Tapos ibabalot ko lang siya sa plastic. At luto na nga yung pool. So kailangan hatiin ko siya sa dalawa para hindi ko na hatiin pagtaas. Hating kapatid ba? Minsan kasi ako ang napaparami ng kain. Mas maigi talaga na hinahati ko na habang nasa baba pa para fair. At ayan na yung kubo, so hinati-hati ko na siya sa maliliit. At mainit na rin yung mantika, so ilalagay na natin yung kubus. Madali lang siyang maluto, kaya dapat halu-haluin natin kasi baka masunog. Luto na. Ayan nga pala yung hinahalo ko pag gumagawa ko ng salata. Sarap kasi siyang ihalo, talagang napapagana kaming kumain ng Mudrabell ko pag merong kubus na ganyan. At iyan, kakain na kami ng Mudrabell ko. Ganito ang pagkain ng pool. Putol ka lang ng kubus, tapos kakainin mo na siya. O, diba? Ang sarap. Mabilis din siyang lutuin. Kailangan kasi namin ng Mudrabell ko pagkatapos namin kumain ay matulog na kami. Ang bilis kasi lumipas ng oras. Naku! Minsan nga sinasabi ko, dapat pag nagpapahinga, humihinto muna yung oras eh. Kasi talaga sapat yung ilang oras na pahinga namin. Mas matagal pa talaga yung oras ng aming trabaho.
Ganito lang kami pagkatapos ng trabaho, kakain ng hapunan, manonood ng T V, tapos diretso na sa higaan at matutulog na. Good night!